Korea. Ang ginagawa po namin ay patungan ng barko kung saan ipepesto at hihilain Hinihila, linalagyan namin ng kalso sa gilid nito para balance at hindi tumagilid habang inaangat ang barko. Ito ang makina na ginagamit sa paghila ng barko. Shout out sa nakabonet na si Benji Dangayo from Itugon, Benguet. Ito po ang pinakapogi sa aming lahat, si Rolly Segundo from Lidlidda, Ilocos Sur. Nakaangat at nakapwesto na ang barko at ngayon uumpisahan na namin ang aming trabaho. Ngayon tatanggalin namin ang mga nakakabit na lumot at shell gamit ang malakas na pressure ng tubig. At ang pinakabeterano sa aming lahat, si Asweta Armelo from Suyo, Ilocos Sur. Sa mga nakakaalam kung para saan ang lubid na ito, pa-comment down below at pakilagay na din kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan inabot ang video na ito.
Ito ang mga iba't ibang uri ng shell na nakadikit sa ilalim ng barko. May talaba, tahong at iba pang uri ng halaman dagat. At kung hahayaan na lumaki at dumami ang mga ito, ito ay magiging sagabal sa pag-andar ng barko. Kaya dalawang beses sa isang taon nililinis ito. At si Imo na single pero wag ka, laki ng sahod niyan. Ito po, kitang-kita ang pinagkaiba. At ngayon, tatanggalin naman natin ang mga naiwang shell at kalawang gamit ang grinder. Tapos na tayo sa pagga-grinder. Ngayon naman, first coating naman tayo sa pintura. Gumamit pala ako ng spray paint dito na mahaba para hindi hirap umilalim at madaling pinturahan ang hindi abot ng aking mga kamay.
Naabutan tayo ng high tide kaya gumamit ako ng bota para hindi tayo mabasa at tuloy pa rin ang trabaho. Ayan, second coating naman tayo sa itaas, kulay asul.
Second coating naman tayo sa ilalim, kulay pula. Kulay pula ang ilalim ng barko para kitang-kita ito at pansin pag nasa ilalim ng tubig. The last but not the least, Ruel Belino from Bagulin, La Union.